Noong unang panahon, mayroong isang magandang maya. Palagi siyang nagtitipon ng mga buto at mutil Niluluto ito araw-araw at kinakain. Mga araw ang lumipas at naging kaibigan niyang ang iba pang mga hayop sa paligid niya. Mayroong paboreal, uwak, daga, at ang unggoy. Kaunlan, lahat sila ay magsasalit-salit sa pagkolekta ng mga pagkain at buto. Lahat sila ay magluluto at sabay-sabay kakain. Isang araw, oras na para magkolek na ng pagkain ang unggoy. Nagalap na ako ng buto kung saan. Ngunit wala akong makita na kahit kaunting buto. Pagod na ako. Gutom na ang ibang mga hayop at sila ay nalungkot nang, nang narinig nilang sinabi ito ng unggoy. Umakyat ang unggoy sa puno at nagsimulang kumain ng mga prutas upang ito ay mabusog napansin nito ng ibang mga hayop na nangyayari na ng may katagalan at gusto nilang turuan ng leksyon ang unggoy. Hindi kayang kumain ng unggoy ng mainit na pagkain at alam ito ng maya. Kadalasan, pinapalamig niya muna ang pagkain nito bago ito ibigay sa kanya. Ngunit, nang napansin niya ang kinikilos ng unggoy, Para turuan siya ng leksyon, dapat natin siyang bigyan ng mainit na pagkain. Kinabukasan, nakatipon na ang mainit na pagkain para sa lahat. Pumunta ang unggoy sa Maya at tinanong, Nasaan ang aking pagkain? Narito! Kainin mo! Nang kinain ng unggoy ang kanyang pagkain, napaso ang kanyang bibig at siya ay namula. Tumakbo ito upang maghanap ng tubig at magpalamig. Araw-araw, pinibigyan -araw, nila na mainit na pagkain ng unggoy at binabaliwala na ito. Hinayaan na nila ang unggoy na mag-isa. Kapag oras na nito para maghanap ng mga buto, hindi na nila ito iniintay makabalik. Napagpasiyahan na ng mga hayop na sabay-sabay sila maghahanap ng pagkain kaysa isa-isa. Naintindihan ng unggoy na siya ay binabaliwala na at napagtanto niya na siya ay pinaparusahan sa kanyang mga nagawa. Nalungkot ito at nakita siya ng Maya. Kaibigan, bakit ka malungkot? Atawarin mo ako. Hindi ako naghahanap ng mga butil at mga bato. Nagsinungaling ako sa'yo. Alam kong hindi ka naghanap kahit na sinabi mo na sa amin na naghanap ka. Matagal nyo na itong alamat at binigyan nyo pa rin ako ng pagkain? Oo. Alam namin at gusto namin ipatanto sa iyo ang iyong kamalian. Kahit hindi ka namin kinausap at hinintay hanggang sa sandaling ito. Sana na pagtanto mo na iyong mali. Sana na sa isip mo na ang ating pagkakaibigan at hindi mo na ito uulitin. Moral. Huwag magsisinungaling sa iyong mga kaibigan para sa makasariling rason.